10 kayo dumaan sa akin. Sa'yo lang talaga ako umaray.
Totoo pala yung sinasabi nila na kapag ka nagkaedad ka, bumabalik ka sa pagkabata. Kaya pala naghahanap ako ng dede.
Hello, Butchok.
Hello. Kumusta? Mabuti naman at natawagan kita. Ang hirap ng signal dyan ah.
Oo nga eh.
Natanggap mo na ba yung perang pinadala ko? 3 taon ko pinag-ipunan yun.
Oo, dito na. Natanggap ko na.
Ah, mabuti naman. Kumusta na pala yung videokehan natin?
Napalakihan ko na. KTV bar na.
Wow, galing ah. Galing naman ang asawa ko. Ang ating alagang manok, kumusta na?
Poultry na. May lechon ng manok na rin.
Ah, galing mo pala mag-business, Jack. Nakaka-proud naman ang asawa ko. Di talaga ako nagkamali pumili sa'yo. Yung tatlo nating anak, kumusta na nga pala?
Ayun, 5 na. Ang bagal-bagal mo kasi. Buti na lang tinulungan tayo ni kumpare.
Ang ganda ng best friend mo kanina, no?
Oo, maganda talaga yun. Makinis, matangkad pa.
Kung ako ang syota nun, 5 round ang pinakamababa nun. Tuloy-tuloy yun. Walang pahingahan.
Bunganga lang naman ang malakas sa'yo. POTOTOY mo naman, mahina.
Bakit? Paano mo nasabi?
Sa akin nga, hanggang isa ka lang eh. Tapos pag hiningan kita ng pangalawa, sabihin mo, tama na Han, kasi nagngingilo na. Ngayon, may 4 ka pang utang.
Napakasinungaling mong babae ka. Ang sabi mo sa akin, wala kang ginawang kalokohan. Eh ano itong nakita ko dito sa cellphone? May kalampungan ka lalaki. Ha?
Ikaw yung sinungaling. Nakita mo na ngang may kalampungan ako, sabihin mo sinungaling? Hindi yan kasinungalingan. Totoo yan.
Han, may tatanong ako sa'yo. Sa lahat ng lalaking dumaan sa buhay mo, sino sa kanila ang pinakakaiba sa lahat?
Ang pinakakaiba sa lahat, ikaw talaga. Sobra.
<laughs> Siyempre, ako pa. At bakit mo naman nasabi?
10 kayo dumaan sa akin. Sa'yo lang talaga ako umaray.
Siya nga pala, ba't ka umaray?
Kung saan-saan mo pinupunterya eh. Loko ka, mga kalukuhan mo.
Alam mo, mahirap maging babae dahil kapag kami nanganganak, yung isang paa namin nasa hukay.
Mas mahirap naman maging lalaki dahil kapag kami gumawa ng baby, yung isang ulo namin nasa hukay.
Bakit ba ang kalat ng bahay?
Hindi ba kayo marunong maglinis? Sumusubra na kayo ah! Wala tayong katulong!
Kararating mo lang ah. Bakit bang init-init ang ulo mo? Nadiligan ka naman kahapon ah.
Hoy, kahapon yon. Pero ngayon, wala pa. Nag-asawa ka? Tapos lalamya-lamya ka? Hindi pwede yan. Mahal mo ba talaga ako, ha? At kaya mo ba akong ipagtanggol o ipaglaban kahit kanino?
Aba, itataya ko buhay ko para sa'yo at hindi kita iiwan kahit na ano mangyari.
Ba't mo ko iniwan nung hinabol tayo ng aso kanina? Di ko na nga makita likod mo sa sobrang tulin mo eh.
Mahal, kung sakaling magkita tayo sa personal, anong una mong sasabihin sa akin?
I love you.
Yes!
Sabay yakap sa'yo. Eh, ikaw, mahal.
Oh no!
Ano naman sasabihin mo sa akin?
Bilisan natin, mahal. Darating na ang asawa ko.
Ang init-init ng ulo mo, kunting hindi natin pagkakaunawaan, gusto mo hiwalay ka agad tayo eh.
Bakit? Kahit nakikita ko ang mga panluloko mo sa akin, gusto mo hindi pa rin tayo maghihiwalay? Tandaan mo, sa panahon ngayon, itlog mo na lang ang hindi naghihiwalay.
Ba't mo alam ha? Nainilip ka no?
Nagtatanong ka pa. Nakalimutan mo bang lagi mong dinudot-dot sa mukha ko?
Yung kinainan kong karinderya, amoy sabon pa yung plato.
Reklamo ka ng reklamo. Sa akin nga, di ako nagreklamo. What? Kahit may amoy.
Amoy sabon din ba?
PH Care.
Ang laki ng bunganga mo ha?
Sana all.
Gago!